Hello everyone! Good morning! So for today's video, dahil birthday ni Mother, ayan, July twenty, twenty twenty-four, ayan, so namili kami ng, ayan, lulutuin namin ni Daddy Joseph. Timing, Sabado, Sabado merong tinda, ayan. So, let's go. Pag-uwi ng bahay, luto agad. Ayan. Grabe yung service ko. Ang layo ng pinarkingan. Ano to, Dad? Dried bawang? Sakto niya? Oh, sabi ko mali. Ang ibig ko sabihin, yung, <laughs> yung dried na ano, na isda. <laughs>
Pero pastapan nyo na, pastapan nyo lang anay.
Ipasta pa na na.
Kay tatlo na sa magamit mo.
Nay! Ay, happy birthday!
Happy birthday
Oh.
to you.
May bouquet. Ah, yan na to.
Alam mo
Thank you. Grabe.
Kuya?
Bulat-bulat kailangan. Sabi si mama mo bala mo, bakla. Lydia.
Iiyak na yan.
Wow.
Alas sais na to, no?
Tapos ano ni? Wow.
Ang pahaba ng
Ikaw ni nagluto?
Dito
Dad, open ni Dad. Ay, hatag ni Emma. Si mo galo.
Gano'n. Mainit na niya.
Wala pa galuto. Pato ko na si Manong. Yung long life ta.
Happy birthday from D J Elmer Albano Remix.
Birthday!
Puta ka babae, oh.
<laughs>
Hugger nga babae, ah. Ala. <laughs>
Thank you, God, for this blessing sa sini nga adlaw sa kami sa kaadlawan ni Mother. Thank you sa pagkaon nga ari sa amon atubangan, kabay pa nga uh, ini nga food i-bless mo para sa amon nga uh, ikaayong lawas, Lord God. Gabayan mo si Mother sa iya nga uh, kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan, i-bless mo siya kag kundi na siya makalabot, kabay pa nga nasa maayo sa nga kahimtangan. Thank you, Lord, sa mga friends namon nga ari diri, sa akon nga mga utod, bayaw, uh, sa pamilya namon nga ari diri, kag sa mga kaapuhan, kakinablusan. Thank you nga ari sila sa subong nga adlaw. Salamat gid, Ginoo, kag uh, i-bless mo gid kami sa adlaw-adlaw nga tanan. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Upgrade pa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, blow na. Blow na na. Blow. Yay!
Yay!
Spoon. Tinidor na din.
Baboy ang baboy.
Si Red Sa'yo.
Marina.
Ay, ito tayo isa te. Sisi.
Wait,
Ikaw to giniludan niyo ay.